Kailangan ba natin ng estate planning? Nakakalungkot lang dahil pagdating sa usaping mana ng bahay at lupa o anumang ari-arian, kung sino pa ang magkakapatid ang unang nag-aaway-away. Lalo na, mas matindi pa nga'y nangyayari, nagpapatayan dahil sa mana, dahil sa bahay at lupa or property naiwan. Nakakalungkot ng marami sa atin ay hindi ito naiisip habang buhay pa tayo. Mas nakatutok ka kasi sa pagpapalago ng ari-arian mo or pagpapayaman. Tama ka na mahalaga ang pagpapayaman, ngunit kasing halaga din ang pagpaplano kung paano mo i-manage or ipamamahagi or ipamamana ang iyong buong yaman sa oras ng iyong kamatayan. Ang estate planning ay makakatulong sa iyo mabawasan ang masamang epekto ng debt, taxes at iba pang obligasyon mo sa pamamagitan na matulungan ka na pangasiwaan or ayusin at ipamahagi ang iyong ari-arian sa pinaka-epektibong paraan at maging financially prepared anuman ang mangyari sa iyo, lalo na sa maiiwang pamilya mo. Sabi nila, ang ideya ng estate planning ay para lamang sa mga mayayaman na merong malalaking asset or ari-arian na kailangan ng proper management. Ikaw, sang-ayon ka ba? Mahalaga ito na malaman mo na kahit maliit man niyang or kaunti man niyang ari-arian mo, ay mahalaga na mapanatili at maipamana mo sa iyong pamilya. Yung hindi sila mag-aaway-away pagdating ng panahon. Mas maiwasan natin ito kung meron kang proper management. Preparation is the key. Mag-message ka sa 0968-8833767 kung nais mo ng gabay sa estate planning.